Ayan.
Ano masasabi mo sa hindi pagpunta ni ni Daddy sa, sa isa sa pinakamahalagang araw ng buhay mo?
Tanungin mo muna to.
Tingnan mo si J C Goy.
Ano ba ang sinasabi mo?
<laughs> Tingnan yung mukha ni J C, naiiyak-iyak.
Nahikab lang ako eh.
<laughs>
Dito naman si daddy niya eh. Ito naman Cesar naman to eh. Ayun pala eh.
Tulog kawatan.
Wala akong
Bambam, saan mo yung kinuha?
Ama!
Ikaw ah, kung saan saan ka kumukuha bambam ah.
Magano ka?
Kawaton, kawaton.
Ganun ka, gosh.
Mga ngawat tong bambam na to.
Bayan.
<laughs> Di ba yan?
<laughs>
Bam, interviewin mo.
Hindi si Bam. Ito yung, hindi, ito yung ang away kagahapon kay Dico Bunsoy. Pinsan pa naman niya.
Interview mo si, ano, si Gors kung bakit hindi dumating yung tatay niya.
Ano ba masasabi mo dahil sa hindi nangyari?
Huwag ka magsasabi. Don't say bad words.
Ganun sa ilo.
Wala akong tatay. Tanda mo yan! Matagal na siyang patay!
<laughs>
Ha?
Lalo naman si Nemesio Adamos, may Almoranas. Nag-text sa akin si Tito Jumel, Almoranas daw siya.
Bakit nga pala wala?
Oo, wala talaga. Hindi nakakalungkot talaga kahit kasi wala man lang si Daddy.
Nakakalungkot, ano nakakalungkot dun?
Parang wala lang. Hindi nga namin hinanap, ikaw pa naghanap. O sige, tawagan mo dun.
Pasa kaya si Daddy?
Sisirain mo yung araw mo para lang sa isang taong butas-butas ang muka.
<laughs>
Akala mo hindi niya ama yun.
Halika na, mami mo.
Para naman inasar mo to.
Regalo naman.
Hindi pa naman butas-butas.
Hindi pa butas-butas yan. Ano pa lang yan.
Sisirain mo ba yung araw mo sa isang taong bukol-bukol ang muka? Sakit ng ano ko.
Hanep.
Hindi, ganun talaga
Dabo.
Aga natin mag-check out.
yun. Na, napunta lang sa ibabaw eh.
Alam niyo yung iba, eleven pa kaya nag-check out yung kahapon.
Sa kanya sa puwet. <laughs>
Ayos lang sa akin, tago naman.
Sino? Yung mga kahapon.
<laughs> Naghubad nga ako.
twelve nga, nan- ay eleven, nandiyan pa kami.
Pag ano, pag lagpas pa ka dito, may sabi ko, pag lagpas pa kaya si J C dito, ginaganon pa naman yung
Dahil iba nag-check out yung iba eh.